Huy! What's up, GoFam? Okay, so uh, bukod sa fungus, GoFam, <laughs> problema rin natin ang ano, ang damo. Okay, so ang hawak natin ngayon ay Pi Zero by F M C. F M C, baka naman. <laughs> Walang sponsor dito, GoFam, ha. Lahat ng mga produktong pinapakita natin, eh, sariling pera natin, binibili natin to. Pero gusto ko lang din i-share kasi yun nga yung maganda eh. Walang pilitan, 'di ba? Walang pilitan. Okay, so expert to, GoFam, sa mga grasses. Nakalagay naman dyan eh. Ayan, oh. Grasses. Okay, minsan, eto ang problema. Kahit gaano kaganda to, GoFam, okay, kung hindi tama yung timing mo, hindi tama yung formulation mo or yung method mo ng spray, ng pag-spray, useless din. Okay, useless din. Kasi minsan ginagamit, kunwari, nag-spray, naulanan, o syempre hindi talagang yung effectivity nun, wala, o di kaya dinadilute, imbes na pang isang ektarya lang, ginawang pang isa't kalahating ektarya. O, wala na naman yun, sablay na naman yun. Kasi nga, mahal talaga yung, mahal talaga tong mga to, GoFam. Ito, ang bili ko dito, parang mga nasa almost one nine ata to eh. one eight fifty, one nine, basta mga ganun yung range nito, GoFam, nakalimutan ko na. Eh, syempre tayo naman, one nine, pero effective to kung susundin mo yung recommended na application. Okay, tapos kung gagamitin mo to sa mga forty days, mahirapan na rin. Kasi nga, yan ang timing niya, oh. Oh, ako, twenty days. Pwede. twenty-five <laughs> days give and take. Pinoy tayo eh. Pero twenty <laughs> days. Ayan, twenty days, GoFam. Tapos, ayan, oh. hundred milliliters. Dapat. Okay, hundred milliliters sa sixteen liters. Hindi eighteen liters, hindi nineteen liters, hindi twenty liters. sixteen liters kasi nadadilute siya, GoFam. Humihina. Okay. ten tablespoon or hundred milliliters. So, ibig sabihin, kung one thousand milliliters to, ibig sabihin, sampung karga. Okay, hundred milliliters. Okay, tapos, ayan. So, hindi siya pwede, hindi rin to pinapatay ng mga, hindi niya rin pinapatay yung, uh, mga broadleaves or mga sedges. Okay, kasi nakalagay lang dyan, oh. Grasses lang, oh. Grasses. Oh, okay. Okay, goods na ba tayo, GoFam? Diba? So, ang alam ko, yung, uh, Tres Cantos, sedges yun, GoFam. So, hindi niya yun papatayin. Oh, kasi minsan, di ba, parang, ah, na-try ko na yan. Di ba? Or broadleaf.
Hindi niya yan papatayin, di ba? Ang hina, napakahina yan. Napakamahal pa man din. Okay? So, ayan, ano nakalagay? The control of grasses. Ayun, GoFam. Grasses. Okay? So, yun. Sana meron tayong natutunan, GoFam. At saka yun nga pala. Okay, ito na naman tayo. Ito na naman tayo. Isa pa. Date of formulation, twenty twenty-three. So, ngayon is twenty twenty-five. Goods na goods. Ako, personal, GoFam, ulitin ko ulit. Within two years from date of formulation, formulation date. Pag nasa three years, five years, ay nako, huwag kayong magpapanilwala doon. Habang tumatagal, mas sumasarap. <laughs> Ano yun, alak? Habang tumatagal, mas lumalakas daw kasi lason naman. Ay nako. Bahala kayo. Matanda na kayo, alam nyo na yan. Pero ako, gusto ko na maging wise sa pera ko. Since nagbayad na lang din ako, di syempre ang pipiliin ko, yung fresh. Fresh na fresh. O, di ba? O, yan. By zero. Yan yung mga ano, kinokontrol na damo. Okay? Alright.